想种那个啊，我想要家里种那个，那个掉下来很漂亮。我们家前面呢。
Dito kami sa flower plants, ha? Ha? Hi guys! Welcome back sa aking flower vlogs. May hinahanap ako. Guys, kung sino pa ang hindi nakasubscribe sa channel ko, please do subscribe, please. Subscribe daw. Subscribe. May hinahanap pala ako na ano, yung jade plant. Yun ang gusto kong bilhin. Kaso bihira lang talaga yun kasi maganda talaga sa bahay yun. Tapos ngayon, imbis na pupunta na lang naman kami kakain, is nadaanan namin itong flower. 不行啊，那个不是我们家。
100
Ma, 我们什么na? Tingnan mo naman yung anak ko, nakakita niya, no? Bibilhin daw niya itong kalachuchi na dilaw. Paano naman? Oh my God. Tapos may hinahanap talaga ako. Kaya isa-isahin. Mabuti nga, napadaan kami dito sa flower garden. Ayun, wala talaga ako. Kahit isa-isahin ko pa yan. Barato lang. Barato ra gyud ilang kuan diri uy. Ilang bulak katong among gipuntahan kay dara ra gyud kaayo. Diri pila ra na siya, 120 ra. Sus Maria ay Joseph, kamahal kaayo to ilang baligya dito uy. Diri kay barato ra. Uy, jade plant gawas uy, kay paliton jud ka nako do. Ito rin. Dili ni jade plant. Oo, kay laki gina siya, maganda gina siya sa balay do. Nindot ka ng jade plant. Kaila jud ko, di gyud ko mailad pag jade plant ang pag-usapan kay kaila jud ko adto sa dahon. Dami no. Gusto jud ko magbutang og flower garden puro mag green. Butang ko og kanang kuan. Kana bitong mini jungle. Ang ganda nito ilagay sa ano no. Yun. Kita siya. Ambot uy pila na di man ko ana. Ay, meron siya gulay to ah. Mabango to. Ito maganda to siya oh. Saka may tanglad. La, bili kaya tayo ng tanglad. Tanglad ba kaya to? 40 lang siya. Ito tanglad to, di ba? Ayun. Jade plant, lumabas ka dyan dahil talagang bibilhin kita. Ayun. Ang mumura.
Yung mga hanging plants. Ganda, meron din ditong mga ano nila oh, pili ka lang dyan. Yun, kakatakot din oh. Parang may ano. May sili. Pupuon na to ibabad sa kuan. Pupuon na tong atong kuan lang sili oh. Pero wala may mga diri uy. Nama ba mga respeto mga tao diri. Ayan oh. Pupuon na to na isagol sa kanang kuan bitaw. Kani siya pupuon tapos isagol sa paksiw. Ayan siya, nin ganda no. Pagpalito nimo ni siya, itong maliliit na sili, ito yung siling labuyo. Pagpalito nimo siya 120 or 100 lang siya. Tapos naapoy atsal pero tiguang na siya. Ayan, tiguang na pero naa gihapon mo palit ani uy. Yan. Tagkuan lang siya, tag 120 isa ka kaang. Tapos ito siya. Ayun, barato ra siya. Alo eh, kabalo lang ko kaso layo man gud ni diri. Mga barato lang ilang mga bulaklak dinhi uy. Yun. Jade plant. Ganda. Ito maribuhok. Ito maribuhok, medyo mahal ang maribuhok. 350, 360. Ayan. Maribuhok. Meron akong ganito sa bahay. Ito malaki na siya. Ayan. 360 lang dito daw. Doon nabili ko 500. Ang ganda nito, parang fine tree. Anong ngalan? 200 ito. Mahal talaga tong ganito siya. Ayun. Mayo. Sakit tao. Yan yung mga ano nila. Oh, ganda. 你有看到吗？没有哦。那个很少。Wala talaga yung hinahanap ko. Sana makakita ako ng jade plant. Yun talagang hanap ko ilagay sa loob ng bahay. Chiko susumo. Parang ahas siya. Ayan, ganda oh. Parang ahas oh. Ayan.
妈妈肚子饿了，
Ayan siya, ang ganda. Ayan.
肚子饿了。你看，妈，那种狗正常是这那么大呢？
哪里？
那个前面那个狗，正常是他们那种狗是大的。
哦。你问他们，他们有没有？等一下哦。
部落植物只剩下那边了。
啊？
Ito siya, ano to? Pamaypay. Tapos meron ding saging. And feeling sa aking garden to, pero hindi. Kasi this is my dream na magkaroon ako dito ng flower garden. Dream lang yan. Malay mo, magkaroon talaga ako ng totoo. Tapos ito, ayan siya, ahas. Ay, hindi, maliliit lang tapos, inanuhan siya ng yung mga sanga-sanga ng kahoy. Then, pinoform siya, diyan siya kinakabit. Para siyang ano, ano ba yan? Nagkatingin ba to sa akin? Tapos wala naman yung ulo ko.
啊？
我说你有看到我吗？
有啊。
Ang mura talaga. Nakabili ako dito doon sa amin. Ito siya, 300. Tapos dito, mabibili lang siya ng 230. Grabe.
那你买那300块钱。
Huh? Ayan siya. Ang mahal nito. Ang ganda oh. 可以买这个吗？
要买那个？
1500. Wow. Isang ganito is 1.5.
是什么？
Ayan. Isang ganito. Bibili ka na ganito is 1.5. Hanging plant. Para siyang ano. Yung mga orchids.
我买是吗？
Ayan. Kaganda ng ano nila, no. Iba-ibang klase. Ito ata. Ay, hindi rin eh. Alam ko talaga yun. Alam ko yung talaga. Ayan, ganda. May mayana. Pati mayana dito, no, binibenta. Doon hindi na binibenta yung mayana eh. Ang mamahal nito. Cactus. Klase-klaseng cactus. Ayan. Ito siya is 200. And ito pinakamahal. Eh, patay na to. Bakit naman? Ganito talaga siya. 280. Tapos ito medyo mura siya. Tapos ito 250.
那个不要
Ayan. Tapos ito. Ito mura lang siya, 150. Ayan, ang ganda nito oh. Ayan, 300. Ang ganda. Tapos ito, para siyang nanghubag lang, para siyang tubig ano. Ayun. Ang ganda. Kaso nga lang, ayaw ng anak ko. Eh, gusto kong bumili. Basta may hinahanap ako, hindi ko makita. Ito, ang ganda oh. Ito, 不是吗？这个吗？这个不是吗？
嗯。
没有。如果有的话，我一定要买那个东西。找不到。Ganda.
Jade plant. Ganda talaga, no? Ganda. Hanging plant. Air cage. Ito, ang mahal nito, 900. Ha?
3个200而已，我们那边买的。
Oo. 100？
这边没有。
不是，我还有这个，家里还有。对啊，还有。Ang mahal nitong ganito, 1,000. Eh nako, 我不会养，nako, 很贵。 <laughs> Ganda, 900. Ayan, bili na kayo. Ito. Ito, gustong gusto ko, oh. At saka mura lang siya, oh. 600 lang to siya. Isang kaang. Isa sa kaang yung kaang niya. Yan, bilhin niyo to, 600. Ito siya, sa kaang na siya, is 600 kasali na yung kaang. Tapos ito siya. Yun. Ganda, no? Yun, kahilera sila doon. Super view, beautiful. Thank you for watching. Uwi na kami. Ah, ganda, ganda, ganda. Ayan.